Na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay magluluto ng isang tambakol sa ibang pamamaraan. Sana makita ng karamihan at masaksihan niyo naman. Itong ating ginagawa ay base lang to sa aking karanasan at nararanasan. Pinaikot-ikot ko na muna yung aking gagawin. Ayan, nilagay ko na nga yung isda. At siya'y aking tinatakpan na. Pinaikot ko muna yung yero hanggang sa matakpan na nga natin siya. Naglalagay na nga ako ng mga kahoy para sa ating pagpapadingas na. Ayan, nilalagay ko na lahat. Nipa naman yung aking nilagay na. At ito'y aking sinindihan na ng patuloy-tuloy na nga yung pagliliyab ng pagliliyab. Kailangan sa bawat ating ginagawa ay binibigyan natin ng kwela para hindi tayo ganong mainip sa ating. Nandyan na nga yung mga sasangkapin ni Mister Peps. Tuloy-tuloy na nga tayo sa ating paghihiwa. Na ito'y marahan lang naman na may kaunting kabilisan lang naman. Tuloy-tuloy na nga tayo sa paghihiwa ng iba't ibang prutas naman yung aking hinihiwa para sa ating dekorasyon na. Hanggang sa malapit na nga nating matapos yung ating paghihiwa ng iba't ibang prutas naman yung ating patuloy-tuloy pang hinihiwa. Ayan, matatapos na nga siya. At mayroon tayong nakitang magandang tutubi na lumapit sa ating mga pinaglulutuan.
Shout out sa inyo lahat!
Shout out, Kuya Tite.
Itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila ang ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ninuman kung nais nyo rin lang naman. Patuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman na kung saan patuloy nga tayo dito sa ating paggagayat ng mga iba't ibang uri ng rekado. Ayan, pinaikot ko muna yung itak at hanggang sa paghihiwa-hiwa na yung ating ginagawa. Kung sakasakali man maibigan nyo yung aking video, don't forget to like and subscribe, Mister Peps. Para sa ating patuloy-tuloy na ginagawang simpleng-simple lang naman. Shout out sa inyong lahat. Ito na nga pala yung finished product natin ginawa. Yung mga sangkap na nahiwa na natin lahat at nandito nga yung pinaka-view ng ating pinaggawan. Titingnan ko na nga kung anong nangyari na sa ating ginawa. Ayan, lutong-luto na siya at maaari na natin tikman. Ayan, papakita na natin ng lubusan. Ito yung masasabi ni Mister Peps ay masarap gawa ng yung mga sangkap nating ginamit dito ay sariwang-sariwa talaga. Kaya ano pa, para kain na tayo lahat.
Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong mga panonood na walang pumilit kanino man sa inyo para panoorin nyo ang aking video. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal ating mga ginagawa at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat. Ayan, titikman na nga ni Mister Peps kung gaano kaluto na to, kung gaano kasarap. Napakalutong ng mga gulay. Sariwa kasi.
Napakasarap niya. Wala tayong ibang masabi nito kundi suwabing-suwabe talaga. Kaya sa inyo lahat, tara na, kain na tayo.